Tulog ka lang, anesthesia at operasyon. Ang anesthesia ay isang mahalagang bahagi ng anumang operasyon. Ito ay ginagamit upang matiyak na ang pasyente ay hindi makakaramdam ng sakit habang isinasagawa ang procedure. Maraming tao ang natatakot sa operasyon. Ang takot na ito ay madalas na nagmula sa pangamba sa sakit at hindi alam kung ano ang mangyayari. Isa sa mga dahilan ay ang takot sa sakit. Dito pumapasok ang anesthesia. Ang mga doktor at anesthesiologist ay nagtutulungan upang matiyak na ang pasyente ay komportable at walang sakit. Ang anesthesia ay parang pampatulog na gamot. Ito ay maaring ibigay sa iba't ibang paraan, tulad ng sa pamamagitan ng iniksyon o maskara. Ginagamit ito ng mga doktor para hindi ka makaramdam ng sakit habang inooperahan. Habang ikaw ay natutulog, ang mga doktor ay maingat na isinasagawa ang operasyon. Dahil sa anesthesia, mas komportable at ligtas ang mga operasyon. Ang anesthesiologist ay patuloy na binabantayan ang iyong kalagayan upang matiyak na ikaw ay ligtas. Hindi mo mararamdaman ang kahit ano habang ginagawa ang procedure. Ang iyong katawan ay nasa ilalim ng maingat na pangangalaga ng mga eksperto. Kapag gising ka na, tapos na ang operasyon. Ang mga nurse at doktor ay nandiyan upang tulungan kang magising at magbigay ng mga kinakailangang impormasyon tungkol sa iyong recovery. Paano gumagana ang anesthesia sa katawan? Ang anesthesia ay isang mahalagang bahagi ng modernong medisina na nagbibigay daan sa mga doktor na magsagawa ng mga operasyon ng walang sakit. Ang anesthesia ay gumagana sa pamamagitan ng pag-block sa mga signal ng sakit papunta sa utak. Kapag na-inject na ang anesthesia, pinipigilan nito ang mga nerve signals na magpadala ng impormasyon ng sakit. Isipin mo na lang na parang pinuputol nito ang linya ng komunikasyon ng katawan mo papunta sa utak. Ang mga nerve signals na dapat sana'y magdadala ng impormasyon ng sakit ay hindi na makakarating sa utak. May iba't ibang klase ng anesthesia pero pare-pareho ang layunin nila, ang patulugin ka at hindi makaramdam ng sakit. Mayroong general anesthesia na nagpapahimbing sa buong katawan at local anesthesia na nagtatarget ng partikular na bahagi lamang. Kapag gumagana na ang anesthesia, hindi mo na mararamdaman ang ginagawa ng doktor. Ang anesthesiologist ay patuloy na magmo-monitor sa iyong kalagayan upang masiguro na ikaw ay ligtas at komportable sa buong proseso ng operasyon. Iba't ibang klase ng anesthesia. Ang anesthesia ay isang mahalagang bahagi ng modernong medisina. May tatlong pangunahing klase ng anesthesia: general, regional, at local anesthesia. Bawat isa ay may kanya-kanyang gamit at benepisyo.
Ang general anesthesia ay ginagamit para sa malalaking operasyon. Pinapatulog ka nito ng mahimbing, kaya hindi mo mararamdaman ang sakit. Ang regional anesthesia naman ay ginagamit para sa mga operasyon sa isang bahagi ng katawan. Halimbawa, sa mga operasyon sa binti o braso. Manhid ka lang sa parteng iyon, pero gising ka pa rin. Ito ay madalas gamitin sa panganganak. Ang local anesthesia ay ginagamit para sa maliliit na operasyon. Halimbawa, sa mga dental procedures o minor surgeries. Manhid ang maliit na bahagi ng katawan, kaya hindi mo mararamdaman ang sakit habang ginagawa ang procedure. Ang tamang uri ng anesthesia ay pinipili base sa uri ng operasyon at kalagayan ng pasyente. Mahalaga ang konsultasyon sa anesthesiologist para sa ligtas at epektibong anesthesia. Ligtas at walang sakit ang kahalagahan ng anesthesia. Dahil sa anesthesia, naging ligtas at epektibo ang mga operasyon. Milyon-milyong tao na ang natulungan nito. Ang anesthesia ay isang patunay ng husay ng medisina. Patuloy ang pag-unlad ng teknolohiya at medisina, pero nananatili ang kahalagahan ng anesthesia sa pagbibigay ng ligtas at epektibong pangangalagang medikal para sa lahat.